Bio.
May naghuhulog mga ka-idol, no? Mga ka-easy, no? May naghuhulog, no? So yun ang mga kapiso, no? Tested na ito mga kapiso, no? Dahil nung January ko pa ito nilagay. Ang nangyari po kasi ito mga kapiso, no? So lagi siyang walang internet, no? Nire-restart ko lagi, saka siyang babalik, tapos maya-maya wala na naman. So nag-replace na rin ako ng SD card. Ganun pa rin ang nangyayari. Nag-recrim na ako ng mga cable. Wala, balik pa rin siya na walang internet. Bunutin mo siya o i-restart mo, saka siya babalik yung internet connection niya. So, nag-try ko palitan uli yung USB to LAN. So, ito, 3 araw na to mga kapiso, no? Pinalitan ko. So, hindi ko muna ng isa. Kita nyo na lang isa, hindi ko muna tinanggal, no? So, tinatry ko talaga. So, yan naman, okay naman, wala nang ano, goods na yung ating internet, no? Tested na siya. So, yan ang ating problema, yung isang USB to LAN yan. Tanggalin ko yan. At ipapalit ko na tong bago na ito. Yan, yan na yan. Tanggalin ko na to. Tanggalin ko na to. Maraming manok kasi. Tanggalin ko na to. Ito na yung ating bagong pinalit, no? Alright, so test, para malalaman nyo, no? Makikita nyo yung sales natin kahapon, no? Ito ang sales natin kahapon, mga kapiso. No, yesterday. Ay, yesterday nga eh. Yan. Yesterday. O, yan ang sales natin kahapon. Makikita. Yan. Kita ba mga kapiso? Hindi makita. Yan ang sales natin, no? Kahapon yan. Oh, kahapon yan mga idol, no? Tapos nung 1, ano bang petsa ngayon? 3. So, i-check natin this month. So, ito na yung income niya. Ito na yung income niya hanggang 3 mga kapiso, no? So, talagang gumagana na. At hindi na nag-interrupt ang ating mga client, no? Hindi na nagsasabi na walang internet. Alright. Yan, di ba? Kita nyo naman yan. Meron tayong 1131. So, today, umaga pa lang sa amin. Medyo mahina pag umaga eh.
Ayan, mayroon tayong 77 ngayong umaga. So gabi kasi dito malakas mga kapiso, no? Gabi ang malakas ng mga user. Alright. Easy wifi lang malakas mga idol, ha? Mayroon tayong 5 client ngayon, no? Alright. So ayan mga kapiso, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Easy Wifi, Sir Tuba, ang ating developer, napakagaling niyan, no? Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat salamat sa iyo, Sir Tuba, ang ating napakagaling na developer ng EzWifi, no? Mega mega love shout out sa lahat mga naka EzWifi dyan. Alright, no? EzWifi since 2020 gumagamit EzWifi lang talaga ako mga idol, no? Alright, so version natin dito mga idol, oh. Ayan, ang malabo.
Ang ganda naman na Litlit. Gandang bata.
Ayan ang version natin.
Baby yan eh.
Kita ba? Ayan, oh. Labo. Di, ano. Alright, mega mega love shout out po sa ating lahat, no? Palit lang ako ng USB to LAN, no, mga kapiso, no? Yan ang aking pinalit. Lagi po ko siyang walang internet, no? Saka lang siya magkakaroon pag restart. So itong ginawa ko. Palit bagong USB to LAN. Alright. Nag-recruit ako na lahat ng ating mga USB cable. Wala pa rin. Okay, thank you big. Ayan, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. No? Tanggalin ko lang to. Okay. Alright. Yung walang mga credit, no? Tinanggal ko lang. Okay. Maiwan yung may mga time. Okay. Mega mega love shout out po sa ating mga user, EzWifi user, no? Mga master dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Alright. Yan ang set up natin mga kapiso, no? Set up natin yan. Okay. Oh. Yan ang ating set up. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Beo.
May naghuhulog mga ka-idol, no? Mga ka-easy, no? May naghuhulog, no? Alright.
Hindi.
May base rin ang ating ano natin.